Good afternoon, Ma'am ah, Dorina. No, unang-una po sa lahat ay kami po ay taus-pusong nakikiramay sa inyo at sa inyo pong pamilya sa pagkawala po ng inyong ama. Yan po si tatay, makikita po sa picture. Ma'am Dorina, ano po ba ang nangyari sa inyong ama bago po tayo ah, mapunta doon sa inyong kahilingan? Bakit, ano po nangyari sa kanya, ma'am?
Um, stage four lung cancer po, metastasis.
Kailan po siya pumanaw, ma'am?
Ah, July twenty-six pa po.
Kayo po ay taga saan, ma'am? Saan po ang inyong probinsya?
Cebu.
Saan po sa Cebu, ma'am?
Sa Minglanilla po.
Paano po itatransport? Ah, pag ganito ba ay airplane po? Meron na po ba kayo nakahanda, ma'am, na ano?
Hmm, ah, hindi po airplane, ah, ano po, to go po.
To go na po ang gagawin.
Oo.
Sa ngayon po, saan po nakaratay si tatay niyo po, si Sir Jose?
Three weeks na po siya nasa punerarya.
Saan pong punerarya ito, ma'am?
Mananghaya po.
So okay naman na kayo doon, ma'am. Ngayon po, pauwi na lamang po ang kulang.
Oo, maraming salamat po talaga sa staff niyo. Kung hindi dahil sa kanila, hindi po siguro sila papayag na may maiwan kaming balance dun sa kanila.
Okay, ma'am. Ah, at least doon po ay settled na tayo. Magkano po ang kinakailangan na pamasahe po, ma'am, para po maiuwi na ninyo ang labi ng inyong ama?
Nasa mga six to ten.
six to ten thousand po. Okay. Shari, siguro kaya na ng ano, no? Kaya na natin pong i-cover sa Wanted sa Radyo.
Yes po.
Oo.
Ah, nagpaalam naman po kami kay Senator Madam and um, willing po na bayaran po ni Senator lahat po ng ah, balanse po doon sa pamasahe po ni Tatay.
Mm. Oo.
Opo.
Actually, pas, maski si, si Congresswoman kasi is currently in session dahil ah, may session po ngayon sa House of Representatives.
Mhm.
But ah, definitely, ma'am, makakarating po ang ah, inyong kahilingan at ah, wag na po kayo mag-alala kung ano man po yung balanse ninyo sa punerarya, pati na rin po yung pamasahe, yung sa kung ano po yung sa to go, sasagutin na rin po ng Wanted sa Radyo, ma'am. Huwag po kayo mag-alala.
Mm. Nakikinig po si Congresswoman Jocelyn Tulfo and si Senator Raffy Tulfo.
Mm, ano po ang mensahe niyo,
Ay, naku.
Opo.
ma'am?
Maraming salamat po, Senator at uh, Congresswoman. Kung hindi po dahil sa inyo, baka aabot pa po kami ng isang buwan kasi nga mag-aapat na buwan na po akong walang trabaho kasi nga ako nag-aalaga sa tatay ko.
Tingin ka dito, ma'am. Mm-mm.
Eh, mula nung nagkasakit siya, tatlong buwan, nahinto po ako sa trabaho, naglowa ako kasi nga isa lang naman yung magulang natin kaya sinasakripisyo ko.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, isang buwan mahigit po kaming nasa hospital, nang nasa P G H yung anak ko kasi single mama ko.
Opo. Mm-mm. Opo.
Iniwan ko lang po siya sa kapitbahay.
Mm-mm.
Sinasakripisyo ko yung anak ko.
Para po alagaan ang inyong ama.
Opo.
Unfortunately, ganun nga po ang nangyari at ah, binawian pa rin po ng buhay ang inyong ama.
Alam, nung unang admit pa lang po namin sa ano sa P G H, alam kasi napaka-transparent din yung mga doktor doon.
Opo.
Tinapat na nila kami na hindi na talaga siya gagaling. Pero kahit naman ganun, alangan namang titingnan ko lang yung tatay kung malagutan ng hininga sa bahay. I'll try my best para na, naman ma-feel niya kung gaano namin siya kamahal, kung gaano siya kaimportante.
Mm-mm.
Kasi wala namang perpektong magulang, walang perpektong pamilya po.
Mm.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya Yun, at least hanggang sa kalihulihan, pi- pinaglaban ko po yung tatay ko. Pero hanggang doon na lang talaga yung ano niya.
May tissue ba tayo? Oo.
Hanggang doon na lang talaga yung oras.
Buhay talaga ng ama ninyo.
Oo.
Nasa linya din po natin si Sir Francis Manangkaya, ang manager po ng Manangkaya Funeral Service, kung saan po nakalagak ngayon ang ah, labi ni Sir Jose Tabilion. Magandang hapon, Sir Francis.
Magandang hapon po.
Yes, ah, Sir Francis, si Attorney Pao po ito ng A C I S Party List.
At, opo.
Um, sir, nandito po sa tanggapan namin ngayon si Ma'am Dorina, ang ah, kamag-anak po ng isa sa mga labi na nasa punerarya ninyo na si Sir Jose Tabilon. Ah, nabanggit po namin kay Ma'am Dorina na kami na po ang sasagot dito po sa Wanted sa Radyo sa pagpapadala po ng labi ni Sir Jose pauwi po ng Cebu at ah, maaari niyo po ba kaming gabayan, sir, so kung ano po ang kinakailangan gawin ni, ni Ma'am Dorina para po masettle or ma ipadala na po namin agad ang ah, mga labi po ni Sir Jose pauwi po sa kanyang hometown.
Mm, opo. Actually, ma'am, ah, ganito po kasi ang ano niyan, ma'am.
Mm-mm.
Pinayagan ko na po yan sila na may uwi po yan sa province nila nang hindi pa po ako na babayaran para lang kako may uwi na nila yung ah, disease nila sa kanilang probinsya po.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Eh, ngayon po pala, is lumapit po pala sa inyong tanggapan po.
Mm-mm.
Eh, ngayon po naisabi nga po sa akin na kayo na raw po ang sasagot ng kakulangan po.
Yes, sir. Opo. At ah, kami po ay lubos din pong nagpapasalamat na kayo po ay nagkaroon po ng ah, palugit, kumbaga, at ah, sa inyo pong mabuting puso ay napagbigyan na maiuwi agad ang mga labi ni Sir Jose para po makapiling din po siya ng kanyang ibang kaanak sa Cebu.
Opo.
So Sir Francis, ah, wag na po kayo mag-alala din dun sa bayarin. Ah, kagaya po ng sinabi namin kay Ma'am Dorina, ah, kami na rin po ang sasagot sa balanse dyan po sa inyong punerarya.
Mm. Opo.
Magkano pa po ba, sir, ang balanse nila?
Opo. Actually, ma'am, ang pinakabalanse po nila is fifteen thousand five hundred po. Para dun po sa mga requirements, saka yung mga kailangan po nila dun sa pier na map- paglalagyan po nun.
Okay. Mm-mm.
Para dun po kasi sana lahat po yun.
Okay. Maaari na ba namin, sir, na ipa-deliver or ipakuha, sorry, ipakuha bukas na bukas din yung mga labi ni Sir Jose para maiuwi na nila Ma'am Dorina?
Pwede po, opo, pwede, pwede naman po.
Ayan.
Kasi actually ngayon po, ang naka-ready na rin naman po, pinaready ko na rin po lahat para po may uwi na po yan ng probinsya nila.
Okay, may schedule na rin po pala kayo ng ah, to go, ma'am. Na schedule na rin po ng staff natin on August seventeen, tama ba? Ah, August seventeen, ma'am.
Tama po. Opo.
So that's ah, two days from now sa Huwebes, tama ba yun? Oh, sa Huwebes po.
Opo.
So Sir ah, Francis, again, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa Manangkaya Funeral Service sa inyong napakabuting puso.
Um,
At ah, sa pagpapaunlak din po sa amin ngayong hapon. Again, maraming maraming salamat po, Sir Francis.
Ma- Maraming salamat din po.
So yun ma'am, ah, okay na po, settled na tayo, may schedule na tayo for to go. At ah, sinabi na rin po ni Sir Francis na okay na din yung mga dokumento, pwede na rin pong i-pick up. So as soon as ah, maayos na po natin yung mga dokumento, uh, isi-settle na rin po natin kung ano yung balance. At wag na rin po kayo mag-alala doon sa pagbiyahe mula doon sa Funeraria papunta sa Pier at papunta po ng Cebu. Door to door po namin i-deliver, ma'am, at ah, makakauwi po ang inyong ama sa kanyang hometown.
Salamat po. Maraming salamat po talaga. Maraming salamat. <chuckles>
Mm-mm.
Ah. Senator Idol, maraming salamat at Congressman Jocelyn, maraming salamat po sa tulong ninyo. Sana po, um, marami pa po kayong matulungan na katulad naming mahihirap.
Mm-mm. Ma'am, ano kayang masasabi niyo din kay Sir Francis ah, Manangkaya ng Manangkaya Funeral Service?
Mabuhay po kayo. Ah, ng Mananghaya Funeral, um, ano naman sila, they are very polite at, ah, lahat naman sila ay mababait. Ka- kasi nga kung hindi naman, eh, siyempre pinagbayad nila kami.
Mm-mm.
Kasi yung tatay ko tatlong linggo na doon, hindi nila kami siningil doon sa morgue kung saan nakaano yung tatay ko na naka-keep.
Mm. Mm. Mm.
Wala, hindi nila inano. Tumulong din naman po sila. Ang problema lang is walang-wala na talaga din kami.
Mm. Mm.
Yun lang po.
Mabuti nga po at ah, ito talaga ang dapat na gayahin ng ating mga funeral parlors, ano, o yung mga punerarya natin na pagka syempre nagigipit na yung mga kaanak, nawala na nga sila ng pamilya, ay ah, kumbaga maging makatao din tayo at magkaroon din tayo ng puso at intindihin din naman kung ano yung napagdadaanan ng mga pamilya, gaya po ni Ma'am Dorina.
Mm. Hmm. Mm.
So, ah, kaya po tayo ay nagpapasalamat sa Manangkaya Funeral Service at ah, at least pinapayagan po nila na maiuwi agad ang ah, mga labi po ni Sir Jose kahit na may balanse pa po ang pamilya. So, yun Ma'am Dorina, ah, okay na po tayo doon.
Hmm, maraming salamat po.
So, wala na po tayong poproblemahin sa pamasahe pa uwi.
Gla- God bless po sa programa ninyo. Again po, um, Senator, um, Idol Raffy and, uh, Congresswoman Jocelyn.
Raffy. Mm-mm. Jocelyn po.
Maraming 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 salamat po talaga at ng buong kaanak ko. Lubos kaming nagpapasalamat po sa inyo.
Maraming salamat po at kami po ay again lubos na nag nakikiramay po sa buong pamilya ninyo.
Okay, sir.
Salamat po.
Salamat po, ma'am.
Maraming salamat.
Sige po, ayusin na po natin, ma'am, sa kabilang studio.
Mm-mm.
Lahat po ng balanse.